Naisip nyo na ba kung bakit sa dami ng ospital at doktor, tila parami pa rin ng parami ang may sakit, tulad ng stroke at cancer sa ating mga kababayan, lalo na sa ating edad? Hindi ba nakapagtataka na sa kabila ng lahat ng modernong gamot at teknolohiya, marami pa rin sa atin ang patuloy na naghihirap sa mga karamdaman na sana ay maiiwasan o nagtataka kung bakit ang gamot ay tila pang temporaryo lamang, hindi ang tunay na lunas? Parang may nawawala sa puzzle, di ba? Ang totoo, may isang lihim na hindi gaanong binibigyang pansin, isang gawi na ginagawa natin halos araw-araw na tila inosente, ngunit ito pala ang nagtutulak sa ating katawan patungo sa stroke at cancer. Isang onsaksis taong gulang na doktor na nakakita na ng libo-libong pasyente sa kanyang mahabang karera ang nagbunyag dito. Sa video na ito, aalamin natin ang gawi na ito at bakit ito itinuturing na isa sa pinakamalaking banta sa ating kalusugan. At hindi lang yan, ibabahagi ko rin kung paano natin ito maiiwasan at palitan ng mga nakakabuting gawi para maging malakas at malusog tayo hanggang sa ating pagtanda. Manood hanggang sa huli dahil mayroong isang bagay na siguradong ikagugulat ninyo at magpapabago sa inyong pananaw sa kalusugan. Kaya simulan na natin ang pagtuklas sa gawi na ito na tila simple lang pero napakalaki ng epekto sa ating kalusugan. Ang tinutukoy ko ay ang ating labis na pagkahumaling at regular na pagkonsumo ng mga pagkain punong-puno ng processed sugar at mga processed food o yung mga pagkain na dumaan na sa maraming proseso sa pabrika. Sa totoo lang, ang doktor na aming kinapanayam ay nagsabi na ito ang pinakamalaking salarin sa paglubo ng kaso ng stroke at cancer sa Pilipinas, lalo na sa mga edad sixty pataas. Bakit? Dahil ang mga pagkain at inumin na ito ay tila inosente sa panlabas, pero sa loob ay nagtatago ng mga sangkap na sumisira sa ating katawan ng paunti-unti. Isipin ninyo ang mga soft drinks na punong-puno ng asukal, ang mga instant noodles na siksik sa sodium at preservatives, ang mga biscuit at tinapay na labis ang tamis at pinroseso, o maging ang mga fast food na tila mabilis at masarap pero walang sustansya. Ang mga ito ay nakagisnan na nating kainin at inumin at tila normal na lang sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Pero ang totoo, ang pagiging normal ng mga ito ang pinakamapanganib na bahagi. Ang sabi ng eighty-six taong gulang na doktor, sa kanyang mahabang karanasan, napansin niya na ang mga pasyente na regular na kumakain ng mga processed food at matatamis na inumin ay mas prone sa mga sakit na mahirap gamutin. Kapag pumasok ang labis na asukal sa ating katawan, biglang tataas ang ating blood sugar.
Para maibalik ito sa normal, ang ating pancreas ay maglalabas ng insulin. Kapag paulit-ulit itong nangyayari, lalo na sa mga pagkain na mabilis maproseso ang asukal, ang ating mga cells ay nagiging resistant sa insulin. Ito ang simula ng insulin resistance na kalaunan ay magiging type two diabetes. Hindi lang yan, ang labis na asukal sa ating dugo ay nagiging sanhi ng pamamaga o inflammation sa ating katawan. At ang inflammation na ito ang ugat ng halos lahat ng malalang sakit, kasama na ang stroke at cancer. Kapag patuloy ang pamamaga, nasisira ang ating mga ugat, nagiging matigas at makitid, na nagdudulot ng high blood pressure at sa kalaunan ay stroke. Sa kabilang banda naman, ang talamak na pamamaga ay nagpapahintulot sa mga abnormal na cells na lumaki at maging cancer. Bukod sa asukal, ang mga processed food ay siksik din sa mga trans fats, artificial ingredients at sodium na nakakasama rin sa ating puso at ugat. Ang mga sangkap na ito ay nagpapataas ng bad cholesterol, bumabara sa ating mga ugat at nagpapataas ng risk ng atake sa puso at stroke. Dagdag pa ng doktor, ang malaking issue ay hindi ito direktang sinasabi sa atin sa ospital. Ang mga ospital ay nakatutok sa paggamot ng mga sakit, hindi sa pag-alis ng ugat ng problema. Bibigyan ka ng gamot para sa high blood, para sa diabetes, pero hindi ganong binibigyan diin na ang lifestyle at diet mo ang ugat ng lahat. Ang pagkakakita ng doktor sa napakaraming kaso ng sakit na konektado sa diet ay nagbigay sa kanya ng malalim na pang-unawa. Ang industriya ng pagkain ay nagtatago ng katotohanan sa likod ng masarap na lasa at kaginhawaan. Ang kanilang mga produkto ay idinisenyo para tayo ay maging sugapa, kaya nahihirapan tayong huminto. Ito ang dahilan kung bakit napakahalaga na tayo mismo ang maging mapanuri at maalam sa ating kinakain. Kaya ano ang magagawa natin? Ang unang hakbang ay unti-unting bawasan ang mga pagkain ito sa ating diet. Halimbawa, sa halip na bumili ng soft drinks, subukang uminom ng tubig o unsweetened iced tea. Sa halip na kumain ng instant noodles, magluto ng mainit na sabaw ng manok na may sariwang gulay. Sa halip na mag-snack ng biskwit o chips, kumain ng prutas tulad ng saging, mangga o papaya. Maliit na pagbabago sa bawat araw ay may malaking epekto sa pangmatagalan. Simulan sa unti-unti at pagmasdan ang pagbabago sa inyong pakiramdam. Minsan, hindi naman kailangan ng magarbong diet. Kailangan lang ng pagbalik sa mga simpleng pagkain na nakasanayan ng ating mga ninuno. Ngayon na naiintindihan na natin ang panganib ng pangkaraniwang gawi na ito, alamin naman natin ang mga praktikal na paraan para makawala sa kapit nito at magsimula ng mga gawi na poprotekta sa ating kalusugan. Malaki ang epekto ng ating mga gawi sa ating araw-araw na pamumuhay at sa ating kinabukasan.
Ngayon, pag-usapan naman natin ang mga gawi na makakatulong para labanan ang epekto ng mga processed foods at matatamis. Ang una at pinakamahalaga ay ang pagyakap sa mga natural at unprocessed na pagkain. Ito ang mga pagkain na hindi dumaan sa maraming pagproseso tulad ng mga sariwang gulay, prutas, lean meat, isda at mga butil. Sa halip na processed meat tulad ng hotdog o tocino, subukan ang sariwang manok o isda. Kapag nagluluto kayo ng adobo, sinigang o tinola, gumamit ng mga sariwang sangkap. Ang mga gulay tulad ng malunggay, talbos ng kamote at ampalaya ay punong-puno ng bitamina at antioxidants na lumalaban sa pamamaga at nagpapalakas ng ating katawan. Ang pagkain ng sapat na gulay at prutas ay hindi lamang nagbibigay ng kinakailangang nutrisyon, kundi nagtatanggal din ng mga toxins sa ating katawan at nagpapababa ng panganib sa cancer. Sabi nga ng matandang doktor, ang ating plato, ang ating pinakamabisang gamot, ang simpleng pagbabalik sa lutong bahay na gawa sa sariwang ingredients, ang pinakamabisang paraan para maging malusog. Hindi kailangan ng mamahaling sangkap, ang kailangan lang ay malalim na kaalaman sa kung ano ang dapat kainin. Pangalawa, napakahalaga ng tamang hydration at ang pinakamabisa ay tubig. Marami sa atin na umiinom ng soft drinks, juice o kape sa buong araw, pero nakakalimutan ang pinakasimpleng inumin, tubig. Kapag tayo ay tumatanda, nababawasan ang ating kakayahang makaramdam ng pagkauhaw, kaya madali tayong mag-dehydrate nang hindi natin namamalayan. Ang dehydration ay nagdudulot ng pagkapagod, pananakit ng ulo at masamang epekto sa ating metabolismo. Ang tubig ay mahalaga para sa lahat ng proseso sa ating katawan, mula sa paglilinis ng toxins hanggang sa pagpapadaloy ng dugo. Subukan na uminom ng hindi bababa sa walong baso ng tubig sa isang araw. Gawing habit na uminom ng isang basong tubig paggising sa umaga, bago kumain at bago matulog. Hindi lang ito nagpapabuti sa ating sirkulasyon, kundi nakakatulong din sa pagpapanatili ng malusog na bato at sa pag-iwas sa stroke. Pangatlo, ang mindful eating at portion control ay susi sa pagpapanatili ng tamang timbang at malusog na digestion. Marami sa atin ang kumakain ng mabilis o habang nanonood ng T V, kaya hindi natin nararamdaman kung kailan tayo busog. Subukan na kumain ng dahan-dahan, nguyain ng maigi ang bawat subo at lasapin ang bawat pagkain. Kapag nagmamadali tayo, mas madali tayong kumain ng labis at magkakaroon ng indigestion. Makinig sa signal ng inyong katawan. Kung busog na kayo, itigil na ang pagkain. Hindi kailangan ubusin ang lahat ng nasa plato kung nararamdaman nyo ng puno kayo.
Ang pagkontrol sa dami ng kinakain ay nakakatulong sa pagkontrol ng blood sugar at timbang na parehong importante sa pag-iwas sa stroke at cancer. Pangapat, mahalaga ang paggalaw o movement, hindi lang pag-ehersisyo. Hindi kailangan magbuhat ng mabibigat o tumakbo ng malayo. Ang simpleng paglalakad-lakad, paggawa ng mga gawaing bahay o pag-uunat ay malaki na ang naitutulong. Ang regular na paggalaw ay nagpapabuti sa ating sirkulasyon, nagpapalakas ng ating puso, nagpapababa ng presyon ng dugo at nakakatulong na kontrolin ang timbang. Kapag masigla ang ating katawan, mas mahirap para sa mga sakit na kumapit. Maaari kayong maglakad-lakad sa umaga, mag-garden o magsayaw sa loob ng bahay. Ang mahalaga ay hindi kayo palaging nakaupo. Kung kayo ay laging nakaupo o nakahiga, mas mataas ang risk ninyo sa stroke at heart disease. Ang doktor ay nagbigay diin sa simpleng paggalaw na ginagawa nating mga Pilipino dati pa, tulad ng paglalakad papunta sa palengke o sa kapitbahay. Panglima, ang pagbibigay prioridad sa kalidad ng tulog ay hindi dapat kalimutan. Sa ating pagtanda, tila nahihirapan tayo sa pagtulog, ngunit ang sapat at mahimbing na tulog ay napakahalaga para sa ating katawan. Ito ang oras kung saan nagre-recover ang ating katawan, naglilinis ng mga toxins at nagre-regenerate ng cells. Ang kakulangan sa tulog ay nagpapataas ng stress hormone, nakakaapekto sa blood sugar at nagpapahina ng ating immune system. Subukang matulog at gumising sa parehong oras araw-araw, gawing madilim at tahimik ang inyong kwarto at iwasan ang pagkain o paggamit ng gadgets bago matulog. Kapag maayos ang inyong tulog, mas masigla kayo sa umaga at mas handa kayong harapin ang araw. Ang pahinga ay hindi kalayaan. Ito ay kailangan. Malaki ang epekto ng mga gawaing ito sa ating araw-araw na pamumuhay at sa ating kinabukasan. Ngayon, bago tayo magtapos, may ilang huling paalala pa ako na magbibigay ng mas malalim na kahulugan sa lahat ng ating pinag-usapan. Ang mga impormasyon na ating pinag-usapan ngayon ay hindi bago, ngunit ito ay madalas na nakakalimutan o nababalewala sa gitna ng modernong pamumuhay at mga technological na advances. Ang lihim na ibinunyag ng utay mula maksistaong gulang na doktor ay hindi tungkol sa mga makabagong gamot o komplikadong operasyon. Ito ay tungkol sa pagbabalik sa mga pundasyon ng kalusugan na siyang pinaka-epektibong depensa laban sa mga sakit tulad ng stroke at cancer. Ang katotohanan ay, ang ating mga ospital at ang sistema ng kalusugan ay nakatuon sa paggamot ng sakit, hindi sa pagpigil nito.
Ang malaking bahagi ng kanilang operasyon ay nakadepende sa paggamot sa mga taong may sakit na. Kaya naman, hindi nila laging binibigyang diin o marahil ay hindi gaanong binibigyan ng sapat na oras ang pagtuturo tungkol sa tunay na ugat ng mga sakit na ito na madalas ay nasa ating diet at lifestyle. Ang doktor na ito na nakakita ng mga henerasyon ng pasyente ay nakitang paulit-ulit na pattern. Ang mga kumakain ng mga processed food at matatamis ay mas madalas na nagkakasakit at ang mga gumagawa ng simpleng healthy choices ay mas malusog at mas mahaba ang buhay. Hindi kailanman huli ang lahat para magsimula. Bawat maliit na desisyon na gagawin niyo ngayon para sa inyong kalusugan ay isang hakbang patungo sa isang mas mahaba, mas masigla at mas maligayang buhay. Tandaan, maliit na pagbabago ngayon, malaking ginhawa sa hinaharap. Hindi kailangang maging perpekto. Ang mahalaga ay ang pagsisimula at pagpapatuloy. Kung nahihirapan kayo sa una, normal lang yan. Humingi ng tulong sa inyong pamilya o kaibigan. Magtulungan tayo na gawing mas malusog ang ating mga komunidad. Ang pag-iwas sa labis na asukal at processed foods, ang pagyakap sa mga natural na pagkain, ang pag-inom ng sapat na tubig, ang mindful eating, ang regular na paggalaw at ang sapat na tulog ay hindi lang mga payo. Ito ay mga paraan ng pamumuhay na magpapalakas sa inyong katawan at isip. Ito ang inihahayag ng doktor na tila itinago sa atin sapagkat ang simpleng katotohanan ay madalas na nawawala sa komplikadong mundo ng modernong medisina. Ngunit sa huli, ang kapangyarihan ay nasa ating mga kamay sa bawat desisyon na ating gagawin sa ating pagkain at pamumuhay. Ano ang gawin na ito na gusto niyong tigilan para sa inyong kalusugan? Ibahagi sa comment section sa ibaba. Gusto naming marinig ang inyong mga karanasan at kung paano ninyo hinaharap ang mga hamon na ito. Ang inyong kwento ay maaari maging inspirasyon para sa iba. Kung nakatulong ang videong ito sa inyo, pakipindot naman po ang like button at mag-subscribe sa aming channel para sa iba pang mga video na makakatulong sa inyong kalusugan at kagalingan. Ang inyong suporta ay malaking tulong para patuloy kami makapagbahagi ng mga mahalagang kaalaman. Tandaan, ang kalusugan ay kayamanan at ang pag-aalaga sa sarili ay ang pinakamagandang pamana na maibibigay ninyo sa inyong sarili at sa inyong mahal sa buhay. Mabuhay ng buo at masigla sa bawat yugto ng inyong buhay. Alagaan ang sarili dahil kayo ang pinakamahalaga.